Hi po mga ka-farmers. So karon mga ka-farmers, maghimo tag kuan, potting mix or soil medium para sa atong seedling. Diri nato ibutang mga ka-farmers. Ayan. Kini seedling tray. So mao ni mga ka-farmers ang ato ang soil potting mix. So soil medium nga gamiton. Kani siya mga ka-farmers, ako ning mix <clears throat> soil, garden soil. So 50% garden soil, then Carabao manure or cow manure. So 25%, and this one para sa uling mga ka-farmers. So 50% of garden soil, then uling na pinag-ulingan, 25%, then 25% din ng Carabao manure. At ito po, 25% po ng carbonized rice hull. Okay mga ka-farmers, so nagkuha na tag soil medium para sa atong seedling tray para sa pakwan. So mao na ni mga ka-farmers ang atoang material. So garden soil, uling, hinayag na uling, carbonized rice hull at Carabao manure. So tara mga ka-farmers, samahan niyo ako sa pag-mix natin sa ating soil medium. Let's go.